Another day, another mini vlog tayo for today's video, mga mare. Konting kaganapan lang naman to ngayong araw, mga mare, kaya naman samahan nyo kami sa aming ganap ngayong araw. Meron nga natirang pintura dito at ipapahid na nga lang ni Daddy Ron dito sa may pintuan namin. Kalahati pa nga ito, mga mare, at sakto naman to dito sa may pintuan namin. Bale ito na nga yung nasa likod ng pintuan, mga mare. Yung nasa harapan niyan, mga mare, ay hindi ko na nga nabidyohan gawa nga ng napinturahan na nga ni Daddy Ron. Bale inumpisa na nga ni Daddy Ron dito sa may harap ng pinto at tignan nyo naman, mga mare. Unang pahid pa nga lang yan, mga mare, at eto na nga yung final. O diba, mga mare, ang ganda ng kinalabasan. Magandang tignan at umiwalas nga yung pintuan namin. Dahil saglit lang naman pininturahan ni Daddy Ron yun, mga mare. Eto at gagawa naman daw siya ng ring para kay Ion. Dahil meron nga ng bola si Ion, mga mare, ay kailangan na nga lang talaga yung ring. Syempre, mga mare, para meron naman siya pagkakalibangan. After ng ilang oras nga niyan, mga mare, ay eto at nagawa na nga ni Daddy Ron to. Sa mga oras na nga yan, mga mare, ay nakatulog na nga si Ion. Pero bago nga siya matulog, mga mare, ay pinaliguan ko nga muna siya. Pagkatapos ko nga pinatulog si Ion dyan, mga mare, ayan, nag-prepare naman ako ng uulamin namin para sa tanghalian. Isa rin to sa paborito ng mga bata, mga mare, yung isda. Wala pa nga isang oras, mga mare, ay nagising na nga si Ion. Wala kasi ako sa tabi niya, mga mare, kaya naman nagising na kaagad siya. Hindi pa nga tapos yung ring na yun, mga mare, pero pwede nang gamitin. Excited kasi si Ion dyan, mga mare, kaya naman ginamit na lang niya. Syempre, mga mare, kesa naman mag-cellphone. So ayan na nga, mga mare, hindi na nga rin nakatiis ni Kuya Isko. Ayan, naglaro na nga silang dalawa. Buti na lang, mga mare, at marami nga alam si Daddy Ron. Siya rin kasi gumawa ng bilyar ni Kuya Isko, mga mare. At eto ay meron na naman kaming libangan. Sa mga oras na yan, mga mare, ay nasa kwarto nga sila. Yung nagpapahinga yung daddy nila, mga mare, pero naglalaro sila ng basketball dyan sa loob ng kwarto. Pininturahan na nga rin nila, mga mare, after ng ilang minutong pagpapahinga ni Daddy Ron. Bandang baba na nga rin yan, mga mare, at si Kuya Isko na rin ang nagpintura. Gusto kasi nilang ibaba yan, mga mare, kaya nagmamadali nga si Kuya Isko magpintura. Excited sila maglaro sa labas, mga mare. Wala pa nga isang oras, mga mare, ayan, tapos na nga yung ginawa ni Kuya Isko magpintura. Eto at finally, mga mare, ay natapos na nga din. Lagyan na rin yung net, mga mare, para sa ganun ay mas magandang tignan. Natuyo na nga rin yung bandang taas, mga mare, at pwede na nga daw yung ibaba. Pagkatapos ay naglaro na nga silang dalawang magkakapatid sa baba. Saglit lang at eto dumating nga tong parcel nga ni Ion. Mga lobo lang naman yan, mga mare, at nagkakahalaga lang ng 130. Binuksan na nga rin nila dito sa baba, mga mare, at hindi na nga sila umakyat. Syempre, mga mare, alam nyo na super excited yung mga bata kapag meron nga silang binubuksang parcel. Hindi rin sila nagtagal sa baba, mga mare, at eto nga yung pinagkakaabalan ulit ni Kuya Isko. Isa rin to sa libangan ni Kuya Isko yung maglaro ng bilyar. Umulan man o umaraw, mga mare, ay meron nga silang pagkakabalahan dito sa loob ng bahay. Minsan, mga mare, ay kalaro naman ni Kuya Isko yung daddy niya. Kapag wala akong ginagawa, mga mare, ay naglalaro din kami ni Kuya Isko. Minsan naman, mga mare, ay yung mga kalaro nga ni Kuya Isko sa labas. O siya, mga mare, hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood. Bye! See you my next vlog.